Pagkadating nga po namin sa Divisoria mga kagenggeng, maliwanag na nga po at wala nang ulan. Marami na nga pong bus dito sa Divisoria mga kagenggeng. Nandito na po yung mga Baliwag Transit, pati na rin po yung Victory. Siyempre hindi mawawala ang Herman na bus number 7304, siya nga po si Bruno. Pagkaalis nga po namin sa Divisoria at nakarating na kami dito sa Bonifacio, nagbabadya na naman ng malakas na ulan. Hindi nga tayo nagkamali mga kagenggeng, hindi pa nga po tayo nakakatawid ng NLEX, bumuhos na ang ulan. Pagkadating nga po namin dito sa Valenzuela, ayan mga kagenggeng, at sobrang lakas na naman po pala ng ulan dito. May oras nga po na bagtaw-bagtaw po ang ulan, minsan nasa Manila, minsan nasa Bulacan. Ayan mga kagenggeng, nakarating na nga po tayo dito sa Bulacan. Tingnan nyo naman po at wala naman pong ulan. Shoutout ko na nga rin po yung pamilya Herman, pati na rin po kay Sir Dato. Happy birthday po, siya po ang inspector namin. Shoutout ko na nga rin po yung bisor namin, siya po si Bisor Aguilar. Shoutout ko na rin po si Ma'am Remedios at Ma'am Janet. Shoutout po sa inyo. Pagkatapos ko nga pong kumain, nagpunta na nga po pala tayo sa mga alaga nating kalapate na si Mingming Tak tsaka si Lini. Mukhang naligo na naman po sila sa ulan mga kagenggeng. Nung nakita na naman po nila ako, ayan mga kagenggeng, at bumaba na naman sila dito sa bubong. Tapos ayan, hindi na naman sila mapakali. Mukhang alam ko na kung ano na naman po ang kailangan nila. Tingnan nyo po sila mga kagenggeng, kanina relax na relax, ngayon lipad sila ng lipad dahil nandito ako. Syempre hindi ko na naman po sila matitiis, kaya ayan, nagtambog na ako ng pagkain nila. Sobrang lakas nga po kumain ng ating mga alaga mga kagenggeng dahil maghapon hindi nga po sila bumaba dahil sobrang lakas nga po ng ulan. Kaya ayan, lagay lang ako ng lagay ng patuka para mas mabilis sila mabusog at para makabawi sila sa gutom nila. Dating nga po ng gabi mga kagenggeng, na last trip pala kami, kaya naghanap kami ng mainit na sabaw o kaya mga lugaw kahit mami. Buti na lang may nakita kami dito sa Hangga sa Bayanihan. Dito lang po yan sa Bulacan, Bulacan. Tingnan nyo naman yung driver ko, hindi pa siya kumakain pero parang busog na busog na siya. May baha na nga pala dito dahil walang tigil ang buhos ng ulan. Pumasok na pala kami dito sa loob para kumain mga kagenggeng, bagay na bagay sa tag-ulan. Ito nga pala ay lugaw, talagang dinadayo at sobrang sarap nga palang kumain dito. Shoutout nga po kay Nanay Ana, siya nga po ang may-ari at siya na rin po ang nagluluto ng lugaw dito. Tingnan nyo naman mga kagenggeng, sobrang sarap po niyan. Sa halagang 25 pesos kahit ano po ang piliin nyo, lumpia, itlog, tsaka po karambay, 25 pesos may kasama na pong lugaw yan. Para naman po sa tokwat baboy ay 55 pesos may kasama na nga pong lugaw. Ito nga po ang aking in-order, tokwat baboy may kasama pong lumpia. Tingnan nyo, may laman na rin yan mga kagenggeng. Kaya ano pa ang iniintay nyo mga kagenggeng, yung mga taga Bulacan po dyan, pasyalan nyo na po si Nanay Ana. Dito po yan sa Hangga sa Bayanihan. Sobrang sarap nga po ng lugaw nila. Ayan, at sinampulan na nga pala kayo ng aking driver. Ganito daw po ang tamang pagkain ng lugaw kapag masarap. Ganyan nga po yung nagiging reaction niya kapag kumakain po kami at nasasarapan siya sa kinakain niya. Kumain na nga pala ako dyan mga kagenggeng at nagtanggal ako ng polo dahil naiinitan na ako dahil sa sarap na itong lugaw na to. Shoutout nga po sa grupo nitong bus number 102. Solid mga kagenggeng nga daw po pala sila.
Shoutout ko na nga rin tong bata na rin, mga kagenggeng, inabangan nga pala niya ako bago kami umuwi. Dito ko na nga rin po pala tinatapos ang aking video. Huwag po sanang kalimutan mag-follow, like, and share para updated po kayo sa lahat ng aking ina-upload na video. Maraming maraming salamat po, mga kagenggeng, dahil may 38,000 followers na nga po pala tayo sa page na to. Sana wag na wag po kayo magsawa sa aking mga ina-upload na video. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayong lahat. See you in my next vlog. Bye-bye!